Kita kami ditong puno ng opli.
Tagi ko ano ng video.
Ito yung ano, ito yung dati, ito yung inaano namin sa isko, sa upuan, ini-is-is ang dahon nito.
Ewan ko dyan, ang, ang alam ko makakain yun.
Pero yung bunga nito ay nakakain na yan, oh.
Oh, pang. Ang alam ko makakain yan, yung puno yan.
Ayan.
Oo. Ang aratilis.
Ayan guys, yung mga bunga niya, oh. Ayan, oh. Ayan. Okay guys. Tinikman ko siya, ano, ano, okay naman yung lasa, matamis siya. Kasi may napanood din akong isang vlogger na nasa ano yung nasa probinsya. I think nasa Bicol siya yung vlogger, hindi ko lang matandaan yung kanyang hindi ko lang matandaan yung pangalan ano ng kanyang uh, page.
Pero hindi yan gamot. Ang aratilis ang gamot.
Ayan, at kinuha rin niya ito ng video guys, itong puno na to. At kinain niya ang bunga.
Sino, sino? Sino pa?
Ayan guys. O, di ba? Daming bunga guys.
Opli.
Opli pala ang tawag nito guys. Ayan, may nakita ko ditong hinog guys. Ayan guys, oh. Ito guys, oh. Ayan guys. Ay, shit. Ayan guys, oh. Ayan. O, di ba? Kukunin natin guys. Kukunin natin to guys. Yung opli guys, oh. So, first time kong kumain or tikman tong opli na to guys. Ayan guys. Ayan guys, oh. Ayan yung bunga niya. Alright, ayan guys. So, titikman natin yung opli. Mapapansin nyo yung kanyang laman ay mga ano, mga maliliit ang ang buto.
Ito siya, walang utang.
Kaano siya ng fig, fig tree.
Kasi wala, wala naman nagsigig pangutang diri sa iyang nabilin.
Ayan guys.
Ang uban nga nag-abroad, nagsigig pangutang ang nabilin.
Ang lasa niya ay matamis. Ayan, nakaka-ignorante talaga pag hindi tayo ano masyado sa mga sa mga ano-ano sa mga bundok.
Hmm, mao gani. Di, di, di stock.
Yung mga ganitong klaseng mga prutas din, na mga wild fruits.
Stock ma imbago muluma mo to.
Ayan, at hindi natin alam na nakakain pala siya. So, ito guys, yung mga bunga niya.
Ayan ang may ano.
Ayan. O, diba?